Tayo po ay muling sumulat sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at inuulit po natin yung ating nakaraang dalawang sulat na nag-aapila po tayo na ipa-audit ng Presidente ang Meralco sa Commission on Audit nang malaman po natin talaga kung magkano ang sobrang paniningil ng Meralco sa mga consumers, hindi lamang nitong mga nagdaang ilang taon, kung hindi kasama yung taon ng two thousand five, two thousand six, two thousand eight hanggang twenty twenty-four na pinatunayan nitong huling refund nila na nineteen point nine billion ngayong twenty twenty-five. Ang ating pong isyu sa Meralco ay ang patuloy na pagtaas ng presyo nito na ngayon ay umaabot na lang fourteen pesos per kilowatt hour na labag sa batas. Dahil sinasabi po ng batas na siguraduhin na ang presyo ng kuryente ay affordable o ang sinas-, tinatawag na least cost supply. At hindi lamang yun po, kung hindi, hinihiling din po natin sa ating mahal na Pangulo na imbestigahan din ang Meralco ayon din sa, ah, pahayag ng Malacanang na ipaiimbestiga ang Prime Water dahil sa maraming reklamo ng mga subscriber sa inadequate services niya. Magkakaisa po tayo sa panawagang ito. Pwede po tayong mag-email sa pace at o p dot gov dot p h at tayo po ay sumulat sa ating mahal na Pangulo na mabigyan din ng kaukulang atensyon ang ating isyu sa Meralco gaya ng atensyon na pinagkaloob nila sa reklamo ng mga subscribers ng Prime Waters.